Sobrang laki guys. Yung lapad niya, yung itong kanya lang ito. Tayo tayo dito. Bale hanggang dito ko. Napakalapad, tapos pan siguro sobrang isang tao yung pan taas niya pag nakatayo. So yun, what's up mga kabsat. Bale nandito ngayon ako dito sa bukid. Bale lilipat ko yung kalabaw kasi mainit na. Lalagay ko dun sa lilim. Kalabaw namin yan oh. Tapos mamaya magpapakain rin ako ng baboy. So guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like at comment guys pagkatapos ng video na ito. So guys, dito nga nakakakuan, katali. Bali nakapasak lang siya. Bali bunutin natin ito. So yan guys, hilain natin. Ayan, oh. Hilain natin, lagay natin doon sa lilim. Kasi sobrang init na. Alas 9 na yata dito sa amin. Hey! Bali may anak siya guys. Yung panganganak niyan guys, kuha nandun sa YouTube natin, yung actual na panganganak niya. Meron tayong upload sa YouTube short at saka yung full video guys na kuan. Yung parang nagle-labor siya. Tapos hanggang nilabas niya yung anak niya. Kung gusto niyo i-check guys, dun sa profile na lang dito sa YouTube. Hanapin niyo doon. Yung title nun is Mother Carabao Birth His Baby Carabao. So yun guys, dito natin nilalagay kasi kuan, malilim dito. Tapos meron din siyang makakain dito. Yan oh. Yan. So yun guys, ito yung pagkain ng baboy. Bali umuwi ako kanina, wala palang laman itong kan. Ito na, pakainin lang natin yung isa. Yung mga iba kumain na guys. Itong isa lang yung hindi kumain. Baboy namin. Medyo malaki na siya guys. Pero ba, malalaki na sila. Ito yung hindi pa kumain. Isa. Ito yung pan guys, yung pinapalaki namin na panginahin. Ito. Puti.
Lagay na natin lahat. Para hanggang tanghali na yon. Yung marami. Mamayang hapon na lang ulit ako magpapakain. Ito guys, yung tubig na yan, yan yung galing sa bundok. Papunta din sa bahay ito guys. Ito yung ginagamit namin panglaba. Pero hindi namin iniinom. Malalaki na ito mga to pangbenta. Ito. Tapos meron pang isa dito. Ito yata pang inahin din. Tapos may mga kwan dito guys. Pato. Bale tatlo sila. Isang barako tsaka dalawang upa. Pero maparami. Galing yan sa kwan guys, sa Pangasinan. Kaya nakakulong sila, hindi mo na pinapakawalan kasi kwan. Baka lumayas sila. Eh kwan, galing yan sa malayong lugar. Yan guys, pauwi na ako kasi hinihintay ako ng baby ko doon. Medyo kwan pa siya, may lagnat siya, inuubo. Hindi siya pumasok sa school. Hinihintay ako. So yan guys, yun yung baby ko nagtatago. Iniwan ko siya dito kasi kwan mainit. Inuubo pa siya. Halika na dito nak, halika na. Tara na. Halika na.
Naputol ko.
Oh, putol mo yan. Oh. Hi ka na sa kanila oh.
Hi.
Hey, ayusin mo ha.
Bu.
Oh, sandali dito sa silong. Tara na, buhat daw siya. Yeah.
Pasan tayo punta?
Doon sa bahay na.
Pasan tayo punta, Galot?
Ah?
Solano?
Hindi. So yun guys, punta kami sa kwan, sa kasalan. Ali, kasama ko yung si Mrs. tapos ang Potjeng.
Hindi na papunta din kami sa sulong.
Tara na ah, sabay na tayo. So yun guys, magmamotor kami.
Punta kami sa sulong.
Doon sa kasalan.
Sila, Mama Lila, punta doon sa sulong.
Sige, tara na karot, kita-kits na lang doon.
Hello.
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 Nandito na kami.
Dito na kami.
Lakasan mo ah.
Nandito na kami.
Papunta yung ilog doon sa bahay? Ba? Hey guys, nandito kami sa Kwan.
Sa hanging bridge.
Sa atin, hi everyday. Punta tayo doon.
So yan guys, nandito kami sa may hanging bridge. Masyal kami dito. Bali nandun yung kasalan doon sa banda roon. Kasama ko yung baby ko. Bali yung hanging bridge pala nila dito guys, si Kwan, bakal, gawa sa bakal yung flooring niya, hindi tulad doon sa Kwan, hanging bridge doon sa awa amin.
Pa, ilog natin to? Pa?
Oo. Bakal. Tapos malalaki din itong mga kable niya.
Batin na mo yun, oh, lalim, no?
Itong Kwan guys, itong ilog na to, siya din yung ilog doon sa amin. Medyo sa bungad lang ito. Ay ka na.
Ay,
Tingin ka oh. Tingin.
ay guys, lagkat dalim to, oh.
<laughs> Malalim.
Papa.
So yun guys, tignan natin yung gulong ng 785, yung pinakamalaking truck na kwan, pinakamalaking dump truck na nag-ooperate sa mining dito sa amin. Bali yung kwan guys, nandito na yung gulong. Bali yung na kwan lang yan guys, na anod nung bagyo na tangay dito. Galing doon sa mining, sa pinagtatrabahuan nila, yung mga truck, yung mga stockpile ng kwan, ng gulong na anod dito, kaya nandito titignan natin. So yun guys, tignan nyo kung gaano kalaki. O, tignan mo, dito ka na ako, kalaki. Sobrang laki guys. Yung lapad niya, yung itong kanya lang ito. Tayo tayo dito. Bale hanggang dito ko. Napakalapad, tapos kwan siguro sobrang isang kwan, isang tao yung kwan, taas niya pag nakatayo. Sobrang laki oh.
Tinatawag tayo.
Ah, saan?
Tinatawag tayo. Wala naman. Ay.
Napakalaking kwan gulong. Ito na yung pinakamalaki.
Lagdakilagay ko lang lang dakla.
Oh. Ito na yung pinakamalaking gulong dito sa amin guys, dito sa kwan, sa kahit na sa kwan, sa bayan namin. Ito, bali 785 dump truck pangalan nun.
Pangalan niya, oh.
Oh.
Halika. Oh, tingin ka dito. Tingin ka dito sa camera.
Andito kami sa malaki ang gulong lang.
Tingin ka doon, oh, tingin ka doon.
Andito kami sa malaki ang dump truck.
Oh, napakalaking gulong.
Guys, andito mas madakdak na lagi gulong lang dump truck. Saan na tayo?
So yun guys, nandito na kami sa bahay. Bale, umuwi na kami. Hindi na kami nagtagal doon sa kasalan kasi kuan. Nagyaya na tong baby ko na umuwi kasi masama yung pakiramdam niya. O, magbabay ka na nga, Rod. Babay ka na, magbabay ka na sa kanila, oh. Bye bye. So yun guys, bale hanggang dito na lang. Bale kumain kami lang doon tapos umuwi na kami. <clears throat> So yun guys, hanggang dito na lang. Bale, see you next video. Salamat sa panonood. Bale, so yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Bye bye.